Ito na naman po, pinakasikat na channel atin dito Araling Pinoy, pasok na sa pinto Lahat ang matutunan ay malaginto Saring-saring bagay pa ba naman kasi Ang nais mong malaman, dito masaksi Lahat ay importante, di maitabi Balik na pang umaga sa iyong gabi Kung bago po kayo sa ating channel, mari lang po i-click ang subscribe at ang bell Para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo sa dito Maari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign Ang lahat ng paborito Kaya gawin gabay Makinig na ang lamang Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only Aries Madaling mataranta ang mga aris sa araw na ito at ang focus ninyo ngayong araw ay nasa inyong tahanan, sa pamilya at sa mga personal na nagaganap. Sa araw na ito, mas madali sa iyo na unawain ang ibang tao pero ang ibang tao ngayon hindi ka madaling maunawaan. At karamihan sa mga aris sa araw na ito ay nangangailangan ng iba'yong oras para makapag-isip pagdating sa iyong mga desisyon dahil mahalaga ang critical thinking sa araw na ito. Malakas ang impluensya ng Venus at Pluto ngayon na maaring magbigay ng influence pagdating sa pagiging totoo mo sa iyong sarili o sa kung ano man ang iyong pananaw pagdating sa iyong mga relasyon at sa mga bagay na iyong tinatahak lalo na kung ikaw ay isang aris na mahilig sa negosyo, mahilig maghanap ng pamamaraan para lalong magdala ng pera sa pamilya. Ngayong araw rin maganda ang focus ng mga aris para i-renew ang mga pag kakaibigan, ang mga dating tao na hindi mo masyadong kasundo ay maaring mas makilala mo sa araw na ito. At ngayong araw rin, marami sa mga aris naghahanap talaga ng pamamaraan para sa inyong mapagkukunan. Maganda ngayon ang pagbibigay pugay ng mga aris sa mga tao na palaging tumutulong. At sa araw na ito ay mahilig kayo na i-review kung ano na ang takbo ng inyong pananalapi at ang mga gastusin. Maganda rin ang healing energy ngayong araw. Kaya maganda ang karesma ngayon ng mga aris. Merong pagpapatawad, merong maayos na pag-uusap at pagbibigay ng second chance. Sa araw na ito, maganda naman ang energy ngayon ng mga Aris at ang problema lang ngayon ito yung pag-ibig kasi paminsan-minsan meron mga hindi pagkakaunawaan ang isang pagsasama lalo na kung kayo ay mag-asawa at merong mga anak pero madaan naman sa maayos na pag-uusap ang mga problema ngayong araw sa araw na ito ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3 6

Hindi masyadong maganda ang mga komunikasyon ng mga Taurus sa araw na ito dahil maaari na merong mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw. Buti na lang malakas ang impluensya ngayon ng buwan na pagdating sa bandang tanghali ay mas mailawan ka pagdating sa iyong mga desisyon. Karamihan sa mga Taurus ngayong araw, kakaiba ang inyong mga desisyon. Palaban kayo at hindi kayo masyadong sumusunod o kaya nagbibigay ng pansin sa kung ano ang expectation sa iyo ng ibang tao. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Taurus. Meron kayong panahon para sa inyong sarili. Healthy ang mga komunikasyon sa araw na ito sa pagitan mo at ng iyong asawa o kaya karelasyon, kapamilya. Maganda ang motibasyon at commitment ngayon ng mga Taurus. At sa araw na ito, napakalakas ng intensity ng mga Taurus pagdating sa inyong commitment. Mas seryoso kayo pagdating sa hanap buhay at sa pag-repair ng mga relasyon. Magaling ang mga Taurus sa araw na ito pagdating sa mga negosasyon. Kaya sa negosyo ngayong araw, karamihan sa inyo ay mas magkaroon ng lamang pagdating sa mga magtagumpay na mga plano. Marami kayong madiskubre na mga bagay na dati ay nakatago. Dahil sa araw na ito, magaganda ang mga kasunduan at mas maging malinaw sa mga Taurus kung ano ang mga dapat gawin. Kaya lamang, marami rin sa mga Taurus ngayong araw nakakaroon ng problema sa kanilang katawan. Merong iba na medyo masakit ang tuhod, masakit ang likod, kaya agapan ito agad-agad. At ang pera rin ngayong araw ay kailangan drink pantayan kasi hindi masyadong mabilis ang pasok ng pera. Merong mga bayad na nadidelay, mga sweldo na hindi klaro, at merong mga plano na nagkakaroon ng antala. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay black, at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 10, 26, 30, at 44. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw seryoso ang mga Gemini pagdating sa kanilang hanap buhay. Ang problema lang sa araw na ito para sa mga Gemini ang komunikasyon kasi maraming mga tao ngayon ang hindi magkakasundo. O kaya iba-iba ang inyong mga plano. Karamihan sa mga Gemini ngayong araw adventurous. Mahilig kayong i-explore ang mga bagay na hindi pa ninyo nasubukan. Meron namang good news sa araw na ito Lala nung lalo pagdating sa bandang tanghali at ma-enjoy ng mga Gemini kung ano man ang mga proseso sa araw na ito. Malakas rin ang impluensya ng Venus, ang enerhiya ng pag-ibig at ang Pluto ngayon ay magsasama. Kaya sa araw na ito, merong mga Gemini na mataas ang intensity ng inyong pagmamahal at ang inyong concern at mahilig kayong tumulong sa ibang tao pero yung Pluto naman ang magdadala ng disturbo. Kaya sa araw na ito ano man yung mga mysteries huwag mong masyadong pagtuunan ng pansin malaga sa araw na ito focus lang tuloy mo lang ang iyong mga plano lalong-lalo na ang iyong trabaho ang mga responsibilidad na parang inaantay sa iyo ng ibang tao maganda naman ang mga kagustuhan ngayon ng mga Gemini na mag-perform ng maayos pagdating sa mga inaasahan. At sa araw na ito, yung mga single na Gemini, ngayong araw medyo ang focus ay wala masyado sa pag-ibig dahil nasa hanap buhay, nasa pera, nasa trabaho, nasa plano ng pamilya. Pero sa araw na ito, ang kabuoang energy ay maayos para sa iyo. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 5, 6, 20, 28, 37, at 42. Napaka-passionate ng mga cancer sa araw na ito at yung iba ay maari na magkaroon ng distansya ngayon sa ibang tao. Ang focus ng mga cancer ngayong araw ay nasa pag-improve ng kanilang relasyon, relasyon sa kaibigan, kasama sa trabaho o kaya sa mga tao na palaging andyan. Ang Venus at ang Pluto ay payapa ngayong araw. Makatulong ito sa mga cancer na mas maging matalas ang inyong concentration at pagdating sa inyong mga prioridad sa buhay. At malakas ang kumpiyansa ngayon ng mga cancer. Makatulong kayo sa pagrisulba ng mga problema. At sa araw na ito, kahit na merong mga hadlang ang ibang mga plano, ang mga cancer ngayong araw, tuloy-tuloy ang pagsusumikap. Maganda ang inyong connections. Mas meaningful ang mga pag-uusap sa araw na ito. At ang mga cancer, napakaganda ng inyong effort ngayong araw na trabahuin ng maayos kung ano ang inaasahan sa inyo sa araw na ito maganda rin ang mga pagbabahagi ng mga cancer kung ano ang kanilang mga paniniwala, ano ang kanilang mga pangarap, ang tradisyon ng pamilya at sa araw na ito ikaw cancer ay magkaroon ng swerte pagdating na sa bandang hapon at gabi dahil ito ang dulot ng enerhiya ng araw na pagdating na sa bandang tanghali papuntang gabi lalo kang magkaroon ng focus sa iyong mga layunin at matulungan ka rin ng ibang tao na maayos, maplancha ang mga minor issues. Sa araw na ito, Cancer, ang pera hindi masyadong maganda ang pasok kaya kailangan mo na maging wise pagdating sa gasto, sa mga bayarin, maging maingat sa kung sino ang iyong binibigyan ng tiwala ngayon pagdating sa pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay

Marami sa mga liyo ngayong araw sobrang pagod, kaya kailangan ninyong magpahinga, magrelax, at kung pwede ay dumistansya muna sa ibang tao. Ang dami-daming responsibilidad ng mga liyo, kaya medyo nakakaroon na ng pangamba, merong iba kinakabahan pagdating sa kanilang mga responsibilidad. Buti na lang determinado ang mga liyo na kahit malakas ang pressure, ang mga inaasahan ng ibang tao patungkol sa iyo, lalo na sa iyong mga gastusin, responsibilidad, mga bayarin ay hindi ka masyado na nagkakaroon ng frustration. Sa araw na ito, mabilis mapagod ang mga liyo kaya bantayan ito. At ngayong araw, maganda naman ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig. Kaya kahit papano, ang mga liyo ngayon, malalalim ang inyong mga interaksyon. Nagkakaroon ng magandang meaning ang mga activities sa araw na ito. Yung ibang mga liyo ngayon, kulang sa pasensya. At yung iba, careless. Yung iba, medyo impractical. Kaya bantayan lang ang mga ito lalo na ang mga pakikipag-usap mo sa ibang tao para ma-enjoy mo ang mga aktibidad ngayong araw. Pagdating sa bandang gabi, mas maging honest ang mga Leo, mas maging prangka kayo at mas maging malalim ang pag-unawa ninyo sa inyong sarili at mas maakit yung ibang tao sa iyo kasi lalo kang maging produktibo dahil mas maging mataas ang iyong motibasyon pagdating sa bandang gabi. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini, ang iyong yung lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 9, 12, 22, 35, 39, at 43, Hinay-hinay sa araw na ito, Virgo, dahil marami sa inyo ngayong araw magkakaroon ng anxiety sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Meron ring mga delays, mga hadlang sa mga plano sa araw na ito, kaya marami sa mga Virgo ngayon, lalo na yung meron talagang mga gagawing importante, kinakabahan, at maari rin na sa araw na ito, kayo ay magkakaroon ng mga alinlangan sa kung sino ang mga taong iyong pagkakatiwalaan. Ngayong araw, napakababa ng pasok ng pera. Kaya kailangan mong maging maingat sa mga utang, sa mga bayarin, sa pag-budget mo ng pera. Kung pwede, wag mo nang bili ng bili. Mas mahalaga sa araw na ito na mag-impok. At merong mga Virgo na maring magkaroon ng problema sa kanilang pag-ibig at yung mga Virgo na merong asawa baka merong mga pagsiselos pagtatampo sa araw na ito. Mas maayos naman ang inyong kalusugan ngayong araw pero kailangan lang ang pasensya sa araw na ito kasi merong mga tao ngayon mahirap ka usap, yung iba nangangako pero hindi naman tinutupad. At sa araw na ito bantayan ang mga malalapit na relasyon kasi ngayong araw magkakaroon din ang malakas na tentasyon ang mga Virgo na meron ng karelasyon, meron ng asawa. Dahil papasok dito ang malakas na tentasyon ng ibang tao, mga third parties. Kaya mas mapansin mo kung ano man ang kahinaan ng iyong kapartner, ano man ang kulang na iyong nararamdaman sa isang pagsasama. Kaya maging maingat. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay black at lucky numbers mo ay 8...

Mag-ingat sa araw na ito, Libra. Merong mga Libra ngayon na hindi masyadong responsable pagdating sa kanilang pera at sa kanilang responsibilidad, mga inaasahan ng pamilya. Merong ibang mga Libra ngayon, medyo padalos-dalos pagdating sa inyong desisyon, lalong-lalo na sa pera. Yung iba, maakit ngayon na mag-gamble. Yung iba, ay willing kayo na kumuha ng mga risky na desisyon o gumawa ng mga risky na desisyon, mga bagay na walang kasiguraduhan, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. Bantayan, sa araw na ito, meron mga problema sa pag-ibig, problema sa pananalapi, at yung mga libra ngayong araw, madaling maapektuhan sa kung ano ang mood ng ibang tao na nakapalibot sa kanila. Importante, sa araw na ito, libra, maging practical sa iyong mga desisyon. Huwag padalos-dalos, lalo na sa mga trabaho, at sa araw na ito, mahalagang linawin, klaruhin ang mga komunikasyon, kung ano ang inaasahan sa iyo ng ibang tao. Pagdating sa bandang gabi, sa kalang maging mas maayos ang mga strategy mo at bantayan ang pananalita ngayong araw kasi merong ibang mga libra ngayon napaka-sharp ng kanilang pananalita. Ang dila ay medyo matalas kaya maari na magsisi kayo kasi padalos-dalos kayo sa inyong mga nasabi o kaya makasakit kayo ng ibang tao. Bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini, ang iyong lucky ka

Malakas ang tentasyon sa araw na ito, Scorpio, na ikaw ay lumundag sa ibang bagay. Ngayong araw, pag-isipang mabuti ang mga desisyon. Ngayong araw, ang moon, pagdating sa bandang tanghali at hapon, ang moon ay papasok at ito ang magdulot sa iyo na mahilig kang mag-explore, mahilig ka na palaguin kung ano man ang mga ginagawa mo, meron mga bagay na gusto mong subukan. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi kumpara kahapon maganda ang enerhiya ngayon ng pag-ibig. Pero ang problema ng Scorpio ngayon ang inyong kalusugan. Marami sa inyo madaling mapagod, madaling mabagot. At yung iba naman, merong mga nararamdaman sa kanilang katawan. Kaya mahalaga ang inyong pahinga ngayong araw. Ang challenge rin sa araw na ito para sa mga Scorpio ay sa kung paano mo klaruhin ang iyong pananalita. Kasi merong ibang tao ngayon, hindi ka madaling maunawaan. Yung iba, ayaw lang makinig sa kung ano ang mga gusto mo. Medyo restless ang energy ngayon ng mga Scorpio. Merong emotional excitement pero medyo mahirap rin yung mga kausap mo. Kaya kailangan mong bantayan kung ano ang iyong pakahulugan. Mag-focus sa kung ano lang ang importante sa iyo at panatilihing na safe ang iyong mga decision. Pagdating sa trabaho, wag mong iasa sa iba para hindi ka mapahamak. Mas creative ngayon ang mga Scorpio. Kaya mas magaan naman ang iyong maramdaman pagdating na sa bandang gabi. Ngayong araw Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 1, 2, 10, 12, 39 at 43. I-manage ng maayos ang oras sa araw na ito, Sagittarius, kasi ito ang magiging problema ngayong araw, ang mga schedule, mga bagay na dapat sanang gawin kasama ang mga kaibigan o kaya kapamilya. Ngayong araw, merong mga Sagittarius magkakaroon ng problema sa kanilang relasyon. Yung iba, medyo mawalan kayo ng pasensya sa asawa ninyo o kaya sa inyong mga anak. At kung ikaw ay isang single na Sagittarius, ngayong araw hahanapin mo ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Mataas ang energy ng mga Sagittarius, kaya busy kayo ngayong araw, marami kayong gustong gawin, gustong i-explore, e marami kayong matapos. At maganda ngayon ang pasok ng pananalapi para sa mga Sagittarius. Ngayong araw, napakalakas ng instinct ng mga Sagittarius, lalong-lalo pagdating sa pananalapi at sa pagpapahalaga ng mga bagay bagay-bagay ngayon at ng ibang tao. Merong mga tao hindi nagkakasundo dahil sa kanilang mga komunikasyon pero maging malinaw sa mga Sagittarius kung ano ang kanilang prioridad. Mataas ang passion ng mga Sagittarius sa araw na ito. Intense ang mga emosyon. At ngayong araw ay magawa mo naman kung ano ang mga inaasahan sa iyo. Meron lang ibang mga Sagittarius medyo lonely at hinahanap pa rin yung mga tao na nagpapasaya sa kanila o mga bagay na magdala ng fulfillment. At sa araw na ito, maganda na gamitin para i-explore ang iba mo pang interest. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 8, 12, 23, 33 at 40. Mag-relax sa araw na ito, Capricorn, dahil ang dami-daming papasok ngayon sa iyong isipan. Kaya mahalaga ngayong araw, mag-enjoy at ipakita sa ibang tao ngayon na kayang-kaya mo kung anuman ang mga dapat mong tapusin at dapat gawin. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi at maganda rin ang iyong kalusugan. Maganda rin naman ang pag-ibig ngayon ng mga Capricorn kaya ang kabuoang energy sa araw na ito ay maayos. Ang mga komunikasyon ngayong araw ay maayos rin at at meron lang iilan na maaring maging mali sa kanilang interpretasyon pagdating sa kung ano talaga ang iyong intensyon. At pagdating sa bandang tanghali, merong mga tao na maaring magdulot sa iyo na medyo mawalan ka ng pasensya, pero ang kabuoang energy ay maayos. Pagdating naman sa bandang gabi, lalong magiging kaakit-akit ang mga Capricorn sa ibang tao. Ma-enjoy mo kung ano man ang mga kontribusyon ng iba at ikaw rin ay mahilig na Bahagi sa ibang tao ngayon kung ano ang meron ka At maganda ang araw na ito para i-repair ang mga relasyon Maganda ang recognition na makuha ngayon ng mga Capricorn Dahil karamihan sa mga Capricorn ngayong araw Ang siyang magiging leader sa kanilang trabahoan At pati na sa kanilang tahanan At karamihan rin sa mga Capricorn sa araw na ito Mahilig kayong mag-invest Ngayong araw, puro positibo ang energy At maganda ang happiness ngayon ng mga Capricorn sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 10, 14, 24, 30, 39, at 44, Ang mga Aquarius sa araw na ito ay competitive at yung iba naman kulang sa pasensya pagdating sa mga pag-uusap. Ngayong araw madaling mapikon, madaling magalit ang mga Aquarius. At sa araw na ito, mahahati ka kung ano ang dapat unahin. Ang trabaho ba o ang iyong laro, ang kasiyahan. At sa araw na ito, ikaw Aquarius, magkaroon ka ng malakas na sense of purpose. Nakafocus ka sa iyong mission. Mas maging practical ang mga Aquarius sa araw na ito at mabilis ang mga mata ng mga Aquarius ngayong araw. Madali ninyong makita ang mga bagay na hindi madalas napapansin ng ibang tao. Magaling rin kayo sa pagkonekta ngayon ng mga sitwasyon. At ngayong araw, ma-enjoy mo ang mga bagong paninaw, mahilig kang mag-explore ng mga idea, at kahit na yung ibang mga Aquarius ngayon medyo kalat ang inyong pag-iisip, ma-enjoy nyo naman ang inyong mga gagawin. Sa araw na ito, maganda ang conviction ng mga Aquarius. Malakas ang inyong kagustuhan na magbigay rin ng suporta sa ibang tao at magaganda ang mga business ideas ngayon ng mga Aquarius Ito ay magandang panahon para pag-isipan pa lalo ang mga sitwasyon lalong-lalo pagdating sa iyong mga mapagkukunan Ang kabuoang energy ng araw na ito ay maayos Ang konting problema ay nasa pera Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius Ang iyong lucky color ay yellow At ang lucky numbers mo ay

Merong mga hadlang sa ibang mga plano ng mga Pisces sa araw na ito dahil ito ang dalang enerhiya ng araw. At pagdating sa bandang hapon, merong mga advice na medyo nakakapikon, nakakainis dahil hindi mo naman hinihingi pero yung ibang tao parang pinapakialaman kung ano ang iyong mga desisyon. At buti na lang pagdating sa bandang hapon, ang malakas na impluensya ng Venus at Pluto ang makatulong sa iyo na ikaw ay mas maging passionate pagdating sa iyong mga proyekto at mas maging seryoso ka pagdating sa iyong purpose sa iyong mission kung ano ang pwede mong ibigay ibahagi i-contribute sa komunidad at sa araw na ito maganda rin ang romantic energies kaya ang mga Pisces ngayon mas showy sa kanilang mga mahal sa buhay lalo na sa kanilang asawa at nagbibigay kayo ng commitment ninyo ngayon at todo suporta kayo sa inyong mga mahal sa buhay na nakakatulong naman sa kanilang nila para sila ay makaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Ang problema ng mga Pisces ngayong araw, marami sa inyo madaling mapagod at yung iba naman sa araw na ito, medyo nakakaroon ng problema sa mga komunikasyon ng ibang tao kasi hindi klaro. Pero maganda ngayon ang mga pagiging responsable ng mga Pisces nasa mood kayo na pagbigyan rin yung ibang tao at kayang-kaya ninyo kung ano man yung mga hadlang ngayon araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 11, 19, 34 at 38. Abangan ang iyong kapalaran bukas.